RMN Network News.
Isa patay, dalawa sugatan matapos manlaban sa buy-bust operation sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. 1.7 milyong pisong halaga ng illegal na droga na kumpiska. Radyoman Ebs Abang, RMN Cotabato sa balita.
Patay ang isang drug suspect na nanlaban habang dalawa nakatakas sa ikinasang drug buy-bust operation ng DOSMPS sa bahagi ng Barangay Poblacion Dalican, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Kinilala ni DOSMPS Chief Police Lieutenant Colonel Ismail Madin ang napaslang na suspect na si Saidamin Saban Ismail alias Dats, 25 anyos, newly identified high value individual HVI, residente ng Barangay Brar sa Datu Anggal Midtimbang, Maguindanao del Sur. Nasamsam sa operasyon ng limang jumbo size plastic sachet na tinatayang may timbang 250 grams na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos. Sasampahan pa rin ang kasong paglabag sa RA 9165 ang dalawang nakatakas na kasabwat ng napaslang na suspek sa iligal na transaksyon. Samantala, binalaan ni Police Lieutenant Colonel Madin ang mga tulak ng droga na huwag ang bayan ng Datu Odin Sinsuat dahil may kalalagyan ng mga ito. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyo Manebs Abang, TatakRMN.